Hello guys! Good afternoon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So may dumating tayong package guys. In-order ko to sa Shopee. Ano to, mga SIM card. Kasi madami kong naghahanap ng SIM card. Dati kasi umorder ako guys, SIM card ng lahat kompleto po yun guys. Meron akong dito SIM, meron akong tawag dito, ayan. Yan yung SIM card ko guys, ayan. Meron akong dito SIM, meron akong TM, meron akong Smart, meron akong TNT. So, naubusan po ako guys ng TNT at saka Smart na SIM card. Tapos, nung nag-order na ako guys, meron pa akong SIM ng TM. Kaya lang nung before, before dumating, yun nga, naubos na. So, sayang, dapat sana nasabay ko yung TM. Dinagdagan ko sana kahit man lang 3 piraso, di ba? So, wala na akong TM guys. But anyway, meron naman tayong, ang mabenta po talaga kasi dito sa amin guys is yung TNT tsaka yung Smart. Pero yung TM, maganda din naman talaga kasi yung TM kasi maganda yung mga promo ng TM. Kaya lang sa Globe kasi di ba parang ang mahal ng ano nila, ang mahal ng load. Wala sila yung 20 pesos na pang call and text. Ay, meron pala Go Only, kaya lang parang one day lang. Pero pag sa TM kasi guys, merong AN20 na pang 2 days, di ba? Tapos meron din siyang MB. So, unpack na natin guys ang ating order na SIM card. So, ang order kong SIM card guys, 5 Smart, tapos 10 TNT na SIM card. So, bilangan natin kasi baka, tawag dito, kulang. So, ito yung TNT. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, tama naman 10. Kasi 'di ba sa ano, pag nagre-review tayo, dapat din meron tayong video para may pakita na tama talaga ang tama or tama kung may kulang man, may video tayong maipakita sa ating seller. Tapos sa Smart naman guys, 5 ang order ko. 1, 2, 3, 4, 5. Tama naman siya. 5G, LTE 5G. So ayan. Ang bili ko po ng Smart ay 29 pesos, 5 piraso. So, sa 5 piraso guys, total nun ay 145 pesos sa 5. Tapos dito naman sa TNT, since 10 yung binili ko, ang cost ng isa ay 26 pesos. Medyo mahal siya. Kasi dito nakalagay 15. O, diba? So, 26 pesos yung bili ko, ang cost nito ay 260. So, pwede ko siyang ibenta kasi since 26 po ang cost ng isa nito nung binili ko, pwede ko siyang ibenta ng 40 pesos. Tapos sa Smart naman, Since ang bili ko nito ay 29 pesos, pwede ko siyang ibenta ng 50 pesos. So, ganun ang aking presyo. Kasi, aside dun guys, hindi, meron naman, naka-discount naman ako ng 38 pesos kasi meron free shipping. So, maganda talaga pag dun ka sa Shopee namili. Kasi meron silang free shipping, meron silang tawag dito voucher, meron din silang yung tawag dito, meron silang discount or cashback na ganun. 'Di ba pag nag-follow ka sa kanila, meron silang tawag dito discount. Tapos pag minsan naman, lalo na pag malaki yung order mo, meron silang tawag dito. Ayun nga, may cashback, tapos may pag nag-follow ka, may discount, ganon, may shipping voucher, yon, may free ka. Tapos, ayan. So, mas maganda sa Shopee mamili. Okay din naman yung ano, yung sa Lazada. Kaya lang, minsan, di ba, wala sila masyadong ganun. Siguro nasanay lang ako sa Shopee bumili. So, ayun. At least meron na akong mga SIM card na ibebenta. Kasi ang dami talaga naghahanap guys ng SIM card. Gusto nila yung TNT. Yung Smart, nagdagdag lang ako. Pero actually, ano na, okay pa din. Okay din naman siya kasi mura na ngayon ang Smart. Hindi katulad dati na mahal talaga. Pero yung nabili ko guys, nung nakaraan, talaga medyo mahal siya. Yung dito SIM na nabili ko nung nakaraan ay nasa ano yan, 49 pesos. Kaya binenta ko siya ng 70, nagdagdag ako ng 21 pesos. Tapos yung ano naman, yung Globe, nakalagay ay tawag dito 50. Ang benta ko naman yan ay ganun din guys, ang benta ko naman dun sa Globe ay 70 pesos. So medyo mahal siya. So ngayon meron ng mga murang tawag dito SIM na nabibili tayo. So dun sa ano guys, nakita ko lang, yung ito binilan ko kasi nung ano nga, hindi nga ako order ng TM at saka Globe at saka dito. So meron na silang tawag dito, ay meron silang stocks. Ang TM nila guys nasa 29 pesos lang, tapos yung Globe nila nasa 39 pesos lang, tapos yung dito SIM mura lang 20 pesos, o di ba? Ganun lang ang presyo nila. So kung gusto nyong bumili or gusto niyo magkaroon ng SIM sa ano, message lang kayo guys, or ilagay ko sa link, ilagay ko yung link ni seller dun sa siguro sa ano, sa tawag dito sa comment para makita ninyo. Sana di ko makalimutan. <laughs> Makakalimutin ako guys eh, minsan. So pwede niyo naman akong i-message. Tanong niyo ako sinong seller ko. Sinong seller nung binilhan ko nito. So nga pala guys, pag yung binenta natin yung Smart SIM ng 50 pesos times 5 po yun sa Limang SIM, 250 pesos po yon. Tapos yung sa TNT naman, since bumili tayo ng 10 times 40, 40 yung bentahan ko, 400 pesos po yun. Kung i-add po natin yon, 250 plus 400, 650. So, ile-less naman natin yung cost ng dalawang, tawag dito, dalawang SIM na 15 peraso, less po ng 405, ang matitira po sa atin ay 245 pesos. So, since yung 38 pesos kasi yung shipping fee, since na ano natin siya guys, na free ng ating seller kasi meron silang shipping fee, shipping, ano yun, free na shipping. So, wala tayong binayaran sa shipping fee. So, ang kita po natin ay 245 pesos po sa 15 peraso na sim card. So, bad, not bad guys. So, malaki-laki din yon. So, hindi naman yung ano lang natin, yung habol dun is yung kumita tayo guys, di ba? Ang habol din natin is para padamihin natin ang ating mga customer. So, since may naghahanap, so dapat meron tayong sim card na may offer. Yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!